Teka, ba't ako yung naka-ano, 'di ba siya dapat, siya yung
Paano ba, ano? Hindi, ikaw nga, paano i-wash nga? O kanya, paano i-wash? Paano i-wash? Paano hugasan?
'Di ba may bidet? <laughs>
Ah.
Ay, bidet yung ginagamit.
Sige. Ah, sige, sige.
<laughs>
Ah.
Hala, yun.
Pinapasok mo yung bidet. Ah.
Hindi, siyempre 'pag mawa magwa-wash ka 'di ba kayo din naman mga boys nagwa-wash din naman kayo.
Oh, paano nga, paano? Eh, sample nga, sample, paano? Paano ko hugasan yung bidet?
Siyempre gamit mo yung ano, five fingers, five fingers.
Oh, tapos?
<laughs>
<laughs> Tapos? <laughs> Tinan mo, iba, iba yung channel ko sa channel nyo. Sige, ah, dali. Paano? Paano hugasan?
Hindi, hindi kaya na.
Aray ko. Paano paano ba dapat mag-wash? 'Di ba dapat ano pa gamit gamit nga yung palm tapos ano iwa-wash mo siya, siyempre 'di ba
Paano nga? Eh, kayo, kayo babae niya, paano ba i-wash? Oh, tapos? Eh, paano kayo sample? Bigyan mo dem- demonstration nga, demonstration, kunyari.
Siyempre ano, paano ba? Para ka lang din nagwa-wash
Demonstration.
Bakit?
ng face, gano'n.
Bakit palm, hindi daliri? Finger.
Finger ba lahat palagi? Siyempre 'di ba 'pag winawash mo lahat kasama siya yung ano, yung
Paano nga, paano, paano? Pa ilalim pa, ibabaw, paano?
Ba't ala ba't ako lang tinatanong mo, ba't sila di mo tanong, hindi sila expert?
Siyempre, para malaman namin, para malaman mo rin ano nito, di oh. Sige, oh, ikaw.
Tapos na kami diyan, ikaw ang bago dito kaya ikaw ang tini-interview.
Hmm.
Hindi ko kasi alam paano ba yun, yung
Paano pa? O, paano, paano, paano?
Siyempre 'di ba iba yung bidet dito, 'di ba yung bidet iba yung palm.
Paano? Pag, pag, ganun, pag ganun ba? Pag ganun?
Ganun daw.
Pag ganun ba?
Pa paano yung ano, paano yung hagod?
Pag ganun? Pag ganun? Paano? Paano? Pati, paano? Paano? Sige daw.
Paitaas, paibaba.
Sige daw.
Tignan mo,
Sige daw.
Bakit
Ate Smile,
eto pa oh.
ganun?
demonstration.
Bakit ganun, Miss M
<laughs>
<laughs> Demonstration, wala.
C?
Huwag ka umu... Kala ko mapalaban. O, dali. Dali.
Ayoko na, 'di ko na kaya explain na hindi, ah, 'di ba next question. <laughs>
Paano? Demonstration nga.
Napapagod mag-explain.
Na paano ba paano ba yun? Basta ano, kailangan mo.
Imagine, imagine mo, ito, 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 yung butas mo, ito yung pekpek.
<laughs>
O, ito yung butas. Ito, yan. Tapos,
Siyempre winawash siya ta ano.
tapos, tapos, gano'n, ah, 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 ah.
Oo, gano'n. Parang pengeng five K, pengi mo ng five K pambiling jowa, gano'n. <laughs>
Wala, iniiba, iniiba, idol.
Ay,
Hindi iba nga eh.
Iniiba.
Bigyan ka namin sample. O, Myla, papanugasan ng pekpek. Paano?
paano?
Ah. Asan ang butas? Asan ang butas?
<laughs>
<laughs>
Ah.
Naghanap ng butas.
Tapos ganyan. Ah. Ah. Tapos, papasok yung isang daliri.
Tutorial po tayo ngayon.
Paano? Paano? Tapos, papasok yung isang daliri.
<laughs>
Pasok, pasok.
Sa gilid-gilid, Miss M G. Hindi sa gitna.
Oo.
Gilid-gilid.
Oh.
May may palm gano'n.
Oh, ito, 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 paano, paano, paano bago sa pekpek?
<chuckles>
Oh.
Na ganun daw?
Oh, tapos?
Gentle, siyempre dapat gentle.
Eh?
Ganun lang.
Oh.
Hindi ka naman gaganon, eh, siyempre dito sa gilid ganyan, hindi mo naman lalamutakin. Dapat be gentle, gano'n, oh.
Oh. Oh. Oh, papa, ikaw daw, uh, Ate Smile, paano ikaw? Paano ikaw?
Eh, kasi nga nakabukas siya, di ba?
Yung butas, yung asa yung butas? Asa yung butas? Kunyari, kunyari yung butas. Asa yung butas?
Hanapin mo muna yung butas mo para alam mo kung saan ka maghuhugas.
Eh, tapos, oh, tapos, tapos,
Ang laki niyan.
<laughs>
<laughs> tapos, tapos, that's why, ano na.
Tangina mo, saan gago ka?
<laughs> Wala ka dyan, wala. Dali. O, paano?
Bakit sa kanila? Pa paano ba?
Eh, sino, tinan mo, sumagot ka agad. Ikaw, matagal eh. O, dali, oh, dali. O, paano?
O sige.
Ay, yung butas? Paano?
<laughs> Hindi marunong ay.
<laughs> Di marunong ko sa pekpek. Paano, paano?
Hindi nga marunong mag-explain. Tapos kami naman
Babaho, hindi marunong.
Uh.
Oo. Hindi, kailangan dinudukot siya, di ba?
Junior.
Hello.
Hindi marunong maghugas ng pikpik.
Sabi niya dinudukot siya 'di ba? Malay namin mo yan.
Anya.